Rico, may kwento pala ako sa'yo.
Oy, boss.
Nakalimutan ko kwento nung nakaraan eh.
Ano yan?
Alam mo ba yung lolo ko? Vlogger yan nung araw.
Parang tayo?
Oo, oh, wala kang ginagawa natin ngayon. Nagbibideo, di ba?
Oh.
Eh, ang lolo ko, vlogger yan.
Oh.
Alam mo, umubo pa lang yon. Talent fee na, may bayad na agad.
Umubo lang?
Umubo lang yun.
Binayaran na?
Oo. Oo, di ba? Ang lupit nga ng lolo ko na yun. O ikaw, may ganun ka ba?
Ang liit ng bayad sa lolo mo.
Bakit?
Yung lolo ko eh. Anino lang, dumaan lang eh.
Anino ba?
20 mil.
20 mil na agad?
20 mil, anino lang.
Grabe pala yung lolo mo. Pero ito, baka dito, hindi na ubra lolo mo.
Ano naman yan, boss?
Ang lolo ko, umatin sa handaan yan. Ha? Naghandaan.
Oh.
Anong nangyari? Ang handa niya, alam mo kung ano?
Ano?
Bawang sibuyas pa lang, 5,000 na.
Bawang sibuyas, 5,000?
Oh. Ganon ka, ano, ang lolo ko, kayaman. Nung nagpahanda. Oh.
Payat? Payat ang handaan sa inyo?
Payat pa yun?
Lolo ko. Toothpick pa lang. 10,000 na.
Anong klaseng toothpick yan? Ah, ano yan, Ara?